Grabe, tingnan nyo guys, oh, yung air filter ha, sobrang dumi na. May gagamba pa. Oh, 6,900 odo pa lang yan. Grabe nan kadumi. So lilinisin ko na lang muna to kasi wala pa tayong pambili ng bago. Grabe, tingnan mo, itim. Tara, let's go. So tingnan nyo guys, 6,965 yung kanyang odo. So bagong bago pa lang yung motor natin. Bago natin linisan yung air filter, naghanda muna ako ng dishwashing liquid, tubig, sponge, brush, toothbrush, na gagamitin natin para dun sa air filter ni Honda Click 125. So let's go, linisan na natin. So una ko ang gagawin ay tanggalin ko muna yung cover ng air filter. So ngayon lang natin to lilinisan at i-check natin yung mga tornilyo na tatanggalin natin para na sa ganun hindi siya magkulang pagka kinabit na natin mamaya. So natanggal na nga natin yung cover niya, and pagka-check ko nga medyo maalikabok na rin. So kailangan na din talaga siyang linisan. 3 months na din sa akin tong Honda Click, and ngayon ko pa lang siya bubuksan. So, double check natin kung ano na itsura ng air filter niya. Medyo nahirapan na rin akong buksan yung air filter. Siguro na-stuck. Ayan. So yun na, tumambad na nga sa harap ko yung napakaduming air filter. So sa loob niya pala yung grabe yung dumi. Pero dun sa pinaglalagyan medyo konti lang. Pero yung air filter niya sobrang dumi na. Maitim na. At yun nga, no, grabe yung air filter natin. Palitin na talaga at may gagamba na sa loob. Paano nakapasok yung gagamba dun sa loob ng air filter? Grabe ang itim na, oh. Kita nyo? So let's go. Tara, linisin na natin. Madali lang talagang linisin guys. Ayan, tapos na agad ako, no? So after nyan, punasan na lang natin yung pinaglalagyan ng air filter. So sabi nila bawal daw basain to. And sa tingin ko bawal talaga kasi syempre baka pumasok yung tubig sa makina. Kaya punas-punas na lang tayo para safe na rin. So after natin mapunasan yung mga singit-singit, yung mga basa, sulok-sulok nung paglalagyan ng air filter. So kailangan talaga walang maiiwan na tubig dyan, kaya double check nyo talaga.
So after kong malinisan, mapunasan yung cover ng air filter tsaka yung paglalagyan niya, dito naman tayo sa mismong air filter niya. So ngayon ang gagawin ko, babrushin ko lang muna siya, tatanggalin ko yung mga dumi, yung namuong alikabok. Ayun, basta pagka nakita nyong wala nang itim, pinunas nyo yung daliri nyo, tas hindi na kumakapit yung itim sa daliri ninyo. So malinis na yon, wag nyo lang siyang babasain o hugasan kasi bawal siyang hugasan, hindi siya washable. So dapat papalitan ko na din to. So pinapakita ko lang kung paano siya linisin, ibabrushin, para na sa ganun may idea din kayo. Pero baka bukas o next week palitan ko na rin ng bagong air filter kasi maitim na talaga. Kailangan ingatan din natin yung mga motor natin. So after natin i-brush-brush, punasan na lang natin siya ng medyo basang-basahan, yung konting basa lang, para kahit papano yung mga dumidikit na dumi matanggal siya. So ayun, tingin ko okay na to at medyo malinis naman na. Ikabit na lang natin, no? So, check na lang natin kung tingin mo okay na, malinis na, wala nang basa, para sure bago natin ikabit. So ikabit na natin guys. So tapos na tayo maglinis and kabit na natin yung air filter natin. Okay naman, na double check ko naman, malinis naman na, wala na siyang mga likabok, hindi na dumidikit yung itim sa kamay ko. Kaya pwede natin ikabit.